For today's video ay mag-share lang ako. Mayroon lang akong isi-share uh,
Welcome to Mami Lyn's Vlog.
uh, tungkol ito kanina habang nagmamasahe ako kay Lola. Uh, kasi ang tawag niya sa akin is Ali. Hindi siya makabigkas ng Len. Hindi siya makabigkas ng Len. Kaya uh, Ali ang tawag niya sa akin. Ang mga Chinese kasi may A. May A sa umpisa. Kaya sabi niya, Ali. Sabi niya ganun sa akin. Ali, Ali. Sabi niya ganun sa akin. Uh, pag, kasi si Lola guys, bakit kaya si Lola, no? Uh, bukang bibig niya talaga, gusto na niya talagang mamatay. Kasi sabi niya, wala naman siyang ginagawa, kain tulog lang daw siya. Sabi niya ganun sa akin. Kaya sabi niya, gusto na lang daw niyang mm, mamatay. Sabi niya, Ali, Ali, pag namatay ako, sabi niya ganun. Kunin ko raw yung, sabi niya, kunin mo yung mga damit ko. Bakit? <laughs> Sabi ko, bakit? Kasi sabi niya, kasi sabi niya, ano, mga mahal yung mga damit ko. Sabi niya, dalhin mo. Dalhin ko. <laughs> Oh my God, si Lola. Akala ko anong sasabihin, guys. Akala ko, akala ko ano na naman ang ibibilin niya sa akin. O, parang nagmamaalam na talaga si Lola, guys. Pero awa ng Diyos, malakas na siya ngayon. Hindi na siya katulad nung dati, wala na siyang ubo, hindi na siya ano. Pero lagi niya talagang bukang bibig niya talaga na sabi niya, bakit maraming, maraming namamatay, hindi pa siya mamatay. Tapos may nabasa siya sa dyaryo, fifty, fifty years old, namatay na. Sabi niya, bakit siya hindi pa siya namamatay? Masyadong ganun kasi dito guys, eh, karamihan sa Hong Kong. Pag ano na, talaga minsan talagang nag-a-attempt yan sila. Sabi nga ni Lola, kung pwede lang siyang magpakamatay, magpapakamatay na siya. Nung isang araw nga talaga guys, nagwala si Lola. Sinaktan niya yung sarili niya. Sabi niya ganun, sabi niya, sila, sila, mamatay na ako, mamatay na. Tapos malakas talaga yung ano niya sa dibdib. Tapos yung ulo niya, sabi niya, siya, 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 mamatay na nga daw talaga siya. Tapos hinampas niya yung tungkod niya guys. Minsan, tapos minsan umiiyak si Lola. Umiiyak siya. Sabi ko, ba't ka naman umiiyak, Lola? Pati ako naiiyak. <laughs> Kasi nga, muyong na daw siya guys. Wala na siyang silbi. Yung mga anak niya busy. Linggo lang sila may time. Siyempre may mga trabaho, di ba?
Kaya ganun sila dito guys, yung mga matatanda, mostly mga matatanda talagang nag, nag, ano sila, nagpapakamatay. Pag hindi na nila makayanan yung depression, talagang minsan tatalon sila sa building. Karamihan talaga dito nagpapakamatay. Ganun siya guys, hindi pa nga ako tapos maglaba, hindi pa nga ako tapos, uh, tatawag na siya, magpapamassage na siya sa akin. Marami siyang, marami siyang uh, pang-massage pero mamasahiin ko pa rin siya. Marami na akong ano kay Lola. Mara, laki ng pinagbago ni Lola ngayon guys. <laughs> Diba dati yung bilin niya sa akin ano, uh, yung pag namatay siya, bili agad ako ng ticket at uwi na agad ako sa Pinas. Lagi niya yung sinasabi guys na pag nawala na siya, wag na daw ako magtrabaho dito. Uwi na ako sa Pinas. <laughs> Yun lang guys. Kasi si Lola eh, ang daming, ang daming ano eh. <laughs> Araw-araw mayroon siyang sinasabi sa akin. Thank you for watching. Uh, guys, salamat sa suporta. Sana ma-reach ko na yung sixty K views para magkaroon ako ng ads. Thank you so much. Good night!